So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Ayan, muli ako nagbabalik and excited ako sa magiging topic natin ngayong gabi kasi napakaganda nito at ito ay uh, para sa ating mga kababaihan na subscribers natin dito. Okay? Kaya mga kamamay, ulitin ko, if ever na gusto niyo po yung mga love advices na aking ginagawa, love advices na aking uh, inia-upload dito, isa lang ang hinihiling ko mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga magagandang love advices na maaari niyo pong i-apply sa inyong mga buhay pag-ibig. Ayan. So at this moment of time mga kamamay, ngayong gabing ito, ang magiging topic natin is kung papaano ba magiging high value woman ka. Okay? So sa video ito, mag-share ako ng mga signs ng isang high value woman. Baka kasi mamaya may mga subscribers tayo dito na hindi alam, okay, ang definition ng high value. Okay? Pag sinabing high value, isa kang babaeng iniingatan at mataas ang respeto sa iyo ng ibang tao. So, paano ba natin yan gagawin? Okay? So, mangyari mga kamamay, natapusin nyo ang video ito hanggang huli kasi lahat ng aking nalalaman tungkol sa isang high value woman ay ibabahagi ko sa inyo. Okay? So, huwag na natin masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung mga signs na isa kang high value woman? So, number one, hindi ka interesado sa alak o gimmick. Okay? So, if ever na kayo ay matakaw uminom, kayo ay mahilig palagi sa gimikan, okay? Sinasabi nilang Friday night, tuwing uh, uh, Biyernes ng gabi, umaalis kayo, pumupunta kayo sa mga Paddy's Point, pumupunta kayo sa mga bars, sa mga inuman kung saan may sayahan. So mga kamamay, mga girls, sinasabi ko sa inyo, hindi po yan sign, okay, na isa kang high value woman kapag ka palagi kang pumupunta dyan at palaging yan na lamang lagi ang inaantay mo sa loob ng isang linggo. Every Friday night, walang paltos, walang palya. Lagi kayong nandyan sa mga bars. Kapag ka ganyan kayo mga kamamay, hindi kayo high value woman. Ang isang high value woman ay iniiwasan ang makipag-inuman, iniiwasan ang mga bisyo, iniiwasan ang mga gimmick na ganyan. Okay? Hindi naman masama ang pumunta sa ganyan. Ang sa akin lamang, para maging high value woman ka, okay? Huwag mong ugaliin palagi na pumunta sa ganyan. Huwag mong uh, sanayin ang sarili mo na palagi kang nandiyan. Na lahat na lang ng kaharap mo is alak, lahat na lang ng kaharap mo sigarilyo. Hindi po yan katangian ng isang high value woman. So mga girls, sinasabi ko sa inyo, Huwag niyo pong gawing uh, libangan yung uh, gimmick-gimmick na yan. Yung pag-inom-inom ng alak na yan. So yun yung number one tips ko sa inyo. Hindi ka interesado sa gimmick o alak. Okay? So number two, yung pagsusuot ng damit para lamang mapansin ng iba. Okay? Pagsusuot ng, uh, ng uh, malalaswang damit para mapansin lang ng iba. Mga kamamay, ito kadalas ang ginagawa ito ng mga babae. Okay? Especially sa social medias. Okay? Sa mga post nila. So huwag niyong uugaliin yan mga kamamay. Yan po ay hindi sign ng isang high value woman. Magdamit kayo, magsuot kayo ng kasuotan base, okay? Base sa formality ninyo. Okay? Kung sa tingin ninyo, gustong-gusto niyo yung mga ganyang klase na kasuotan, yung labas yung, yung uh, dibdib, okay? Yung napakaiksi ng shorts. So mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, hindi kayo masyadong papansinin ng mga lalaking seryoso. Oo, papansinin kayo ng mga lalaki, pero yung mga lalaking hindi rin seryoso sa relasyon. Tatandaan nyo, para igalang kayo, hangaan kayo, irespeto kayo ng isang lalaki o ng isang tao o ng mga tao, make sure magsuot kayo ng maayos na kasuotan. Huwag yung palaging uh, uh, sexy sa mata ng iba. Oo, walang problema sa pagsusuot ng ganyan, pero make sure na sa inyong mga asawa lamang. Okay? Sila lang ang nakakakita, sila lang ang uh, nakakapansin. Huwag na yung palaging sa iba. Oo, makakakita kayo in public, marami yung ganyan. Pero sa tingin nyo ba, karespe-respeto ba sila? High value ba sila? Di ba hindi? Pinagtitinginan sila ng ibang mga lalaki. Tingnan ninyo ang mga nakukuha nilang uh, mga lalaki, ang mga nagiging uh, part ng uh, kanilang buhay ay ang mga lalaking uh, hindi rin seryoso sa isang relasyon. Kaya kung ako sa inyo, magdamit kayo ng matino, magdamit kayo ng formal, ng maayos. Okay? So yun yung number two tips ko sa inyo. Huwag magsuot ng mga sexy dresses para lang mapansin ng ibang tao. Okay? So number three, be loyal. Okay? Ito po, isa po itong katangian ng isang high value woman. Loyal po siya sa kanyang minamahal. Okay? Kung meron na siyang uh, minamahal, meron na siyang kasintahan, meron na siyang asawa, napakaganda nitong katangian para masabi kang isang high value woman. So loyal ka sa iyong minamahal, loyal ka sa iyong asawa, loyal ka sa iyong uh, partner. Okay? Hindi yung kung sino-sino nang uh, lumapit sa inyo at sino-sino rin ang inyong mga kinikilala. Alam niyo nang may asawa kayo, alam niyo nang may partner kayo, eh tuloy pa sa, tuloy, tuloy, tuloy pa kayo sa pag-entertain ng mga dumadating sa buhay ninyo. Well, para masabi kayong high value woman mga kamamay, be loyal. Okay, mahalin ninyo ang asawa ninyo, mahalin ninyo ang mga jowa nyo, mahalin ninyo ang mga Taong nagmamahal sa inyo ng maayos. Okay? Kasi baka mamaya dumating yung time na kapag ka ginawa nyo na hindi maging loyal, eh baka bumalik sa inyo yan. Lalong mas masakit, doble. Kaya mga kamamay, be loyal para masabi kayong high value woman. Okay? So next, meron kang self-confident. Okay? Meron kang uh, paninindigan na kaya mong gawin. Okay? Ng sarili mo ang isang bagay. Yung tipong may lakas ka ng loob para humarap sa maraming tao. May lakas ka ng loob para gawin ng isang bagay. So that is a sign of a high value woman. Hindi siya natatakot, hindi siya mahiyain. Okay? Hindi siya nagdadalawang isip na gawin ng isang bagay para sa magandang resulta. Kapag kaganyan ng isang babae, mga kamamay, so sign po yan ng isang high value woman na kailangan at dapat ingatan, mga boys. Pagka nakakilala kayo ng mga ganyang klase ng babae, ingatan nyo na napakadalang ng ganyan. Yung mayroong self-confident sa kanyang sarili. Okay? So next, hindi palaging umaasa sa iba. Okay? So ngayon, sa modern world, marami sa mga kababaihan nakakalungkot. Okay? Ay hindi na po nagiging high value dahil madalas umaasa na lang sila sa ibang tao, especially yung mga tamad magtrabaho, especially yung mga babaeng gusto lang easy money lamang. Ayaw magbanat ng buto, ayaw magtrabaho. Eh anong ginagawa? Ayun, sumasama sa mga sugar daddy nila. Okay? So easy money nga naman. Easy money kasi wala naman silang gagawin, hihiga lang sila. Kapalit nun, pera na. Diba? So mga girls, huwag niyo sanang sayangin ang sarili ninyo. Be a high value woman. Huwag kayong umasa sa iba. May sarili kayong pag-iisip, may sarili kayong desisyon. Kaya naman ang inyong mga katawang magtrabaho. Be a high value woman, mga kamamay. Huwag niyong ugaliin umasa sa iba. Huwag niyong ugaliin na depende ang inyong sarili lamang sa iba. Okay? Unang-una, may sarili kayong uh, pag-iisip, sariling uh, desisyon. Kaya kung ako sa inyo, madali lang naman maging high value eh. Magkaroon kayo ng sarili nyong sideline, magkaroon kayo ng sariling desisyon sa buhay. Okay? So next, hindi ka naghahabol sa lalaki. Mga kamamay, kung kayo is may, kung kayo ay may relasyon at sa tingin nyo kayo yung nakagawa ng kasalanan, pwede kayong humingi ng sorry. Okay? So, hindi yan sign ng isang hindi high value woman. Pwede kayong humingi ng sorry, pwede kayong humingi ng uh, paumanhin. Pero kung kayo ang niloko, kayo ang iniwan, huwag na huwag kayong maghahabol sa isang lalaki. Sila na yung gumawa ng kasalanan, kayo pang maghahabol?
Okay, may paiyak-iyak pa kayo dyan. May, pag, may pahagu-hagulhol pa kayo dyan. Eh kayo na nga yung sinaktan, kayo na yung niloko. Please mga kamamay, huwag niyong ugaliin na maghabol sa isang lalaking hindi nakita ang inyong halaga. Okay, hindi kayo high value. Sasabihin ko sa inyo palagi, ang isang babaeng naghahabol, low value ang tawag sa inyo. Okay, masyado kayong uh, ginagawang mundo ang isang lalaki. Tatandaan nyo, kailanman na ang tao ay hindi naging mundo. Magkaiba yon. Okay, so huwag niyong ugaliin mga kamamay na maghabol palagi sa isang lalaki. Hindi pa katapusan ng mundo kapag iniwan kayo ng mga yan. Hindi pa katapusan ng inyong uh, pag-asa kapag iniwan kayo ng mga yan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag kayong maghabol. Mag-focus kayo sa self-improving. Mag-focus kayo sa paghanap ng trabaho. Mag-focus kayo sa mga bagay na makapagpapaunlad sa inyo. Mas makabubuti yan mga kamamay. Okay? So next, ingatan mo ang katawan mo. Lagi ko sinasabi ito mga kamamay. Ingatan nyo ang inyong katawan para masabi kayong high value woman. Yung iba nating mga subscribers dito, sorry po ah. Pero kung madali nyo pong ibinibigay ang inyong sarili sa isang tao, kaya bago-bago pa kayo magkakilala, isang linggo pa lamang, naibigay nyo na kaagad ang inyong mga diamante. Eh, paano kayo magiging high value kapag kaganyan? Pilitin nyong ingatan at pilitin nyong ibigay ito sa iisang tao na kayo lang ang pakakasalan. Sigurado ako mga kamamay, kapag iningatan nyo yan, kapag hindi nyo yan ibinibigay sa mga taong nandyan lamang para sa, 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 sa kagustuhang makuha yan, magiging high value kayo mga kamamay. Ingatan, ibigay nyo na ang Cavite, wag lang ang Bataan. Tatandaan nyo yan. Okay? So sa kanyo na lang ibigay kapag ka kayo ay kasal na, kapag ka kayo ay meron ng uh, security na talagang kayo ang magsasama. Pero nowadays, wala na eh. Wala na. Karamihan at napakarami is mga tao o mga babaeng kaagad-agad na lang nilang ibinibigay na parang pera lang. Okay? Na parang, ay siguro oo, about sa pera-pera na lang. Kung may pera ka, pwedeng ibigay sa'yo. Ngayon, one five, one five lang, meron ka ng money. Okay? So kapag kaganyan mga kamamay, lagi niyong ibinibigay ang inyong sarili sa ibang tao. Sa palagay niyo, irerespeto kayo ng mga lalaki? Sa palagay niyo, irerespeto kayo ng ibang tao kung ganyan kayo? Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, ingatan ang sarili, okay? Ingatan at uh, alagaan. Huwag masyado magpapabola sa sinasabi ng ibang tao. Lagi niyong ingatan, ingatan, ingatan.
Okay? So yun lang mga kamamay ang aking uh, gustong i-share ngayong gabing ito. Masyadong mabanas dito sa aking pwesto. So uh, sana kahit na paano makatulong o nakatulong itong aking ilang mga tips upang sa ganon maging high value woman ka sa mata ng mga lalaki at sa mata ng ibang tao. Bago ko tapusin ang video ito mga kamamay, isa lang hinihiling ko. Request ko lang po ito mga kamamay ano, sa mga solid nating subscribers dito. Mga kamamay, kung gusto niyo ng mga ganito klase pa ng love advices na ginagawa ko, meron po po tayong isang channel. So ang pangalan po nito is Home of Love Advice. Nag-upload din po ako dyan ng mga love advices na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Sana po kahit uh, papaano is mapuntahan ninyo ang aking bagong channel na to at makapag-subscribe. So kung gusto niyo ma-shoutout dito, mag-comment lang po kayo sa video inilagay ko doon sa aking isang channel para ma-shoutout ko po kayo dito. Para po mailagay ko at mailista ko ang inyong pangalan. At sa sunod na video mga kamamay, promise, shoutout ko po lahat ng magko-comment doon. Okay, so ulitin ko, don't forget to click our new channel, Home of Love Advice. Search nyo na po mga kamamay, okay? So maraming salamat po agad sa inyong lahat. So see you for our next vlog. See you sa mga susunod pang video na aking gagawin. Siyempre, subscribe nyo rin to para mas marami pang love advices na marami kayong matutunan. Okay, hanggang sa muli mga kamamay. Paalam sa inyo.